Mayroong isang katotohanan na walang gustong umamin at babaguhin nito ang lahat ng pinaniniwalaan mo tungkol sa disiplina. Paano mo matatalo ang 4 na kaaway ng disiplina kung hindi mo naman sila nakikita? Natuklasan ng mga sinaunang master sa silangan na ang mga taong may pinakamatibay na disiplina ay hindi umaasa sa lakas ng loob o willpower. Sa halip, tinukoy muna nila ang 4 na hindi nakikitang umaatake. Ang mga kaaway na ito ay nagtatrabaho ng sunod-sunod. Bawat isa ay pinapahina ang iyong depensa para sa susunod na pag-atake. Ngunit nakabuo ang mga master na ito ng isang sistema na ganap na bumabaligtad sa sitwasyon. Sa mga susunod na minuto, ilalantad natin ang bawat kaaway at ang eksaktong paraan para gawin silang mga tagapagtanggol mo. Ang unang kaaway ay umaatake bago ka pa man magsimula at malaki ang posibilidad na inaatake ka na nito ngayon mismo. Sa pilosopiyang Taoist, tinatawag itong Ye Wo, ang kalituhan ng intensyon. Ito ang boses na bumubulong ng mga pagdududa na tila napaka-makatwiran. Siguro dapat akong maghintay ng mas magandang panahon. Paano kung hindi pa ako handa? Hindi ba dapat mag-research muna ako ng mas mabuti? Ang mga kaisipang ito ay parang karunungan, pero sa totoo lang, ito ang unang kaaway na nagbabalatkayo. May isang sinaunang kwento tungkol kay General Jiang. Isa siyang general na hindi kailanman natalo sa anumang labanan sa digmaan. Pero muntik na niyang wasakin ang buo niyang hukbo nang hindi man lang bumubunot ng espada. Bago ang bawat kampanya, gumugugol siya ng ilang araw sa pag-aanalisa ng bawat posibleng mangyari, bawat posibleng pagkabigo. Pinapanood siya ng kanyang mga sundalo habang nagpapabalik-balik siya sa kanyang tolda, gumagawa ng mga senaryo kung paano sila matatalo. Ang kanyang mga pagdududa ay mukhang estratehiya, mukhang responsable. Pero habang nag-iisip siya ng malalim, pinapatibay na ng kanyang mga kalaban ang kanilang mga posisyon at ang sarili niyang mga tropa ay nawawalan na ng tiwala. Noong nagpasya na siyang umatake, talo na siya sa digmaang psikolohikal. Isang umaga, dumating ang kanyang master at pinanood siyang magplano.
Matapos ang 3 oras ng pag-aanalisa ni Jiang, gumuhit ang master ng isang bilog sa lupa at sinabi, "Ang isip mo ay nakipaglaban na sa 1,000 digmaan at natalo sa lahat ng iyon. Ang iyong espada ay hindi pa nakikipaglaban kahit isa. Ito ang pattern ng Yiwo. Itinatago nito ang pagkawasak sa anyo ng maingat na pag-iisip. Habang ikaw ay nagiging makatwiran at handa, inuubos ng kaaway na ito ang iyong momentum at pinapahina ang iyong desisyon. Kailangan mong matutunan ang sinaunang lunas dito. Tinatawag itong Wu Wei Decision, ang paggawa ng mga pagpili ng walang internal na debate. Hindi ito pagiging padalos-dalos. Ito ay pagkilala na ang debate sa iyong isip ay ang mismong kaaway. Mayroong isang simpleng teknik na tumatalo sa Yiwo. Sa loob lamang ng ilang segundo, isang paraan para patigilin ang utak mo bago pa ito makabuo ng panibagong dahilan para huminto. Narito ang teknik na agad tatalo sa Yiwo. Tinatawag itong ang commitment ng tatlong hininga. Kapag naramdaman mong gumagapang na ang pagdududa, huminga ng malalim ng 3 beses. Sa unang hininga, pansinin mo ang pagdududa. Huwag mo itong labanan. Tanggapin mo lang na naroon ito. Sa pangalawang hininga, kilalanin mo ito bilang Yiwo, ang unang kaaway. Sabihin mo sa sarili mo, "Hindi ito ako, ito ang kalaban." Sa pangatlong hininga, kumilos ka agad bago pa makabuo ang utak mo ng panibagong dahilan para humindi. Subukan mo ito ngayon mismo sa isang bagay na matagal mo nang ipinagpapaliban. Yung email na hindi mo pa naipapadala. Yung ehersisyo na kanina mo pa iniiwasan. Yung usapan na pilit mong tinatakasan. Unang hininga, ramdamin ang resistensya. Pangalawang hininga, kilalanin ang kaaway. Pangatlong hininga, kumilos ka. Sa sandaling kumilos ka, nawawalan ng kapangyarihan ang Yiwo. Pero narito ang hindi inaasahan ng karamihan. Ang pagtalo sa pagdududa ay hindi nagbibigay ng kumpiyansa. Ito ay nagpapakita ng kawalan o emptiness. At sa kawalan na iyon, naghihintay na ang pangalawang kaaway. Dahil habang inaatake ng Yiwo ang iyong intensyon, ang susunod na kaaway ay tinatarget ang isang bagay na mas fundamental, ang relasyon mo sa hirap o discomfort. Ang pangalawang kaaway ay mas mapanganib dahil mismo sa katotohanang hindi siya mukhang kaaway. Sa mga tekstong Budista, tinatawag itong An Yi, o komportableng pagwawalang kilos. Hindi tulad ng pagdududa na nagpaparamdam sa iyo ng pagkabalisa o takot. Ang An Yi ay binabalot ka sa mga kadenang seda. Napakalambot ng mga kadenang ito kaya hindi mo namamalayan na nakakulong ka na pala. Hanggang sa huli na ang lahat. Ito ang comfort trap. At nasa paligid mo ito kahit saan ka tumingin. Alam ng cellphone mo kung aling mga video ang magpapanatili sa iyong pag-scroll. Kabisado na ng sofa mo ang hugis ng iyong katawan. Ang iyong mga nakagawian ay lumikha na ng malalalim na uka. Kaya ang anumang pagbabago ay pakiramdam mo'y parang pag-akyat sa bundok. Ang algorithm ng modernong buhay ay dinesenyo para tanggalin ang lahat ng hirap, para tanggalin ang friction. At ganyan mismo nananakop ang An Yi. Kumbinsido ka na ang kaginhawaan ay ang layunin ng buhay. Pero sa totoo lang, ito ang pader na humaharang sa iyong paglago. May isang sinaunang talinghaga na nagpapakita kung paano gumagalaw ang kaaway na ito ng palihim. Isang mayamang mangangalakal ang nagpatayo ng isang palasyo na gawa sa purong ginto. Lahat ng kagamitan ay makinis, lahat ng kanto ay bilog, lahat ng pangangailangan ay naibibigay bago pa niya ito hilingin. Lumilitaw ang mga katulong bago pa siya magutom. Walang katapusan ang aliw. Hindi na niya kailangan pang lumabas. Sa umpisa, pakiramdam niya ay isa siyang hari. Pero pagkalipas ng isang taon, hindi na niya kayang maglakad papunta sa sarili niyang hardin nang hindi napapagod. Pagkalipas ng 2 taon, ang paggawa ng simpleng desisyon ay nagpaparalisa na sa kanya. Pagkalipas ng 3 taon,
hindi na niya maalala kung bakit ginusto niyang yumaman sa simula pa lang. Ang gintong palasyo ay hindi nagbigay sa kanya ng kapangyarihan. Ginawa siya nitong bilanggo. Ito ang dahilan kung bakit mas nakamatay ang An Yi kaysa sa pagdududa.
Inaatake ng Ye Wo ang iyong isip, pero inuubos ng An Yi ang iyong kakayahang makaramdam ng hirap. Hindi ito nakikipagtalo sa iyong disiplina. Ginagawa lang nitong hindi kailangan ang disiplina hanggang sa makalimutan mong mayroon ka pala nito. Kaya paano ka tatakas sa isang kulungan na napakasarap tirhan? Ang sagot ay hindi sa pamamagitan ng paghahanap ng sakit, kundi sa pamamagitan ng isang estratehiya na ginamit mismo ng mangangalakal upang makatakas sa kanyang gintong hawla. Nakatakas ang mangangalakal sa kanyang gintong kulungan gamit ang tatlong simpleng pagbabago. Una, Tinanggal niya ang lahat ng upuan sa kanyang silid-aralan. Pinilit niya ang kanyang sarili na tumayo o umupo sa sahig habang nagtatrabaho. Pangalawa, kakain lang siya ng almusal kapag natapos na niya ang isang makabuluhang gawain. Pangatlo, gumamit siya ng malamig na tubig, pangligo, bago niya payagan ang sarili na gumamit ng mainit. Ang tawag dito ay Control Discomfort Protocol. Pero narito ang sekreto. Hindi niya nilabanan ang kaginhawaan gamit ang willpower. Nilabanan niya ito gamit ang strategic positioning. Inayos niya ang kanyang kapaligiran para ang disiplina ang maging pinakamadaling gawin. Sa modernong panahon, ganito ang itsura niyan. Burahin ang mga apps na bumibitag sa iyo. Ilagay ang damit pang gym sa tabi ng iyong kama bago matulog. Ilagay ang masustansyang pagkain sa lugar na agad mong makikita at itago ang junk food. Gawin mong madaling piliin ang tamang desisyon. Narito ang hamon ko sa iyo. Tukuyin ang tatlong comfort traps sa buhay mo ngayon. Ang walang katapusang pag-scroll sa social media, ang snooze button ng alarm mo, ang mga paborito mong dahilan. Pagkatapos, baguhin mo ang iyong paligid para maging automatic ang disiplina. Pero mag-ingat ka. Sa sandaling magsimula kang kumawala sa yakap ng kaginhawaan, matutuklasan mo kung bakit ka inaakit ng kaaway na An Yi. Dahil kapag hindi ka na makagtago sa ginhawa, wala nang mapupuntahan ang isip mo kundi sa gitna ng kaguluhan. Ang pangatlong kaaway ay kanina pa naghihintay sa sandaling ito. Habang nilito ng Ye Wo ang iyong intensyon at pinahina ng An Yi ka ang iyong katawan, ang susunod na kaaway ay wawasakin ng buo ang iyong focus. At hindi tulad ng naunang dalawa, ang kaaway na ito ay dumarami kapag sinubukan mo siyang labanan. Tinatawag ito ng mga Zen Masters na San Luan, ang espiritong watak-watak. Ito ang puwersa na dumudurog sa iyong atensyon sa libo-libong maliliit na piraso. At narito kung bakit ito nakamamatay. Hindi lang inaatake ng San Luan ang iyong focus. Ginagamit nito ang mga tagumpay mo laban sa unang dalawang kaaway bilang sandata. Naalala mo nung tinalo mo ang pagdududa? Gagawin ng San Luan ang kalinawan na iyon at gagawing overthinking. Naalala mo nung kumawala ka sa ginhawa?
Pupunuin ng San Luan ang espasyong iyon ng ingay at gulo. Ito ang multiplier enemy. Kumbinsido ka nito na ang multitasking ay pagiging produktibo, na ang distraction ay pahinga, na ang pag-scroll ay pagre-relax. Pero ang bawat hati sa iyong atensyon ay nagpapahina sa iyo laban sa lahat ng kalaban na hinarap mo na. Inoobserbahan ng mga sinaunang monghe ang kaaway na ito sa pamamagitan ng kwento ni Master Yuen, ang pinakamahusay na mamamana sa buong China. Kaya niyang tamaan ang isang maya habang lumilipad. Kaya niyang magsuot ng sinulid sa butas ng karayom gamit ang palaso. Pero nung sinubukan niyang tamaan ang tatlong target ng sabay-sabay, wala siyang tinamaan kahit isa. Ang ginawa ng kanyang guro ay isang leksyon na kailangan mong marinig ngayon. Tinakpan ng guro ang mga mata ni Master Yuen at sinabing, "Ngayon, tamaan mo ang target sa gitna." Tumutol si Yuen, "Wala akong makita." Sumagot ang guro, "Eksakto. Kapag nakikita mo ang lahat, wala kang tinatamaan." Ito ang sumpa ng ating panahon. Ang cellphone mo ay nagpapakita ng 1,000 buhay na hindi mo naman nabubuhay. Ang isip mo ay nagpoproseso ng mas maraming impormasyon bago magalmusal kaysa sa nakikita ng mga ninuno mo sa loob ng isang taon. Bawat notification ay isang palaso na nakatutok sa iyong atensyon. Ang San Luan ay lumalakas sa kaguluhang ito. Kaya paano mo matatalo ang isang kaaway na dumarami kapag nilabanan mo? Ang tradisyonal na solusyon ay meditasyon, pero ang mga monghe ay may luho ng tahimik na templo. Ikaw ay nabubuhay sa mundo na dinesenyo para guluhin ka. Kailangan mo ng modernong sandata, isang protocol na tatagal lang ng 90 seconds, pero kaya nitong ibalik ang iyong utak sa iyong kontrol. Narito ang modernong solusyon para sa San Luan, ang 90-second Reset Protocol. Kapag nararamdaman mong nagkakawatak-watak ang isip mo dahil sa dami ng ginagawa, itigil mo ang lahat. Ibagsak ang telepono, ipihit ang upuan palayo sa screen. Mag-set ng timer para sa 90 seconds. Pumili ng isang punto na pagtutuunan ng pansin. Pwedeng ang iyong paghinga, isang tuldok sa pader, o ang pakiramdam ng iyong mga kamay. Sa loob ng 90 seconds na iyon, ang puntong iyon ang iyong buong universo. Siyempre, gagala ang isip mo. Mangyayari at mangyayari iyan. Sa bawat pagkakataon na lumipad ang isip mo, huwag kang magalit. Huwag mong husgahan ang sarili mo. Sabihin mo lang sa isip mo, "Nag-iisip."
At ibalik ang atensyon sa punto. Huwag mong labanan ang distraction. Bumalik ka lang paulit-ulit. Hindi ito meditasyon. Ito ay pagsasanay sa pakikidigma. Ito ay combat training. Pinalalakas mo ang mental muscle na pilit pinapahina ng San Luan. Gawin mo ito 3 beses ngayong araw. Umaga, hapon, at gabi. Pansinin mo kung paano nag-iiba ang takbo ng utak mo bawat sesyon. Mapapansin mo na lumalaban ng husto ang San Luan kapag malapit ka ng magtagumpay. Bakit mahalagang gawin ito? Dahil narito ang mangyayari kapag tinalo mo ang tatlong naunang kaaway ng sunod-sunod. Ang pagdududa ng Ye Wo ay magiging kalinawan. Ang katamaran ng An Yi ay magiging kahandaan. Ang kaguluhan ng San Luan ay magiging laser focus. Magiging unstoppable ka. Pakiramdam mo ay kaya mong gawin ang lahat. Pero mag-ingat ka, dahil ito mismo ang sandali kung kailan umaatake ang pinakamapanganib na kaaway. Naghintay siya hanggang sa maipanalo mo ang bawat laban, hanggang sa maramdaman mong invincible ka o hindi matatalo, hanggang sa maniwala kang master mo na ang disiplina. Ang huling kaaway ay hindi umaatake sa iyong kahinaan. Nagtatago siya sa loob ng iyong kalakasan at kanina pa siya naririyan. Pinapanood kang talunin ang kanyang mga tenyente, naghihintay ng perpektong pagkakataon para wasakin ang lahat ng pinaghirapan mo. Ang huling kaaway ay nasa loob mo na ngayon, nagdiriwang sa bawat tagumpay mo. Ang mga scholar ng Confucianism ay tinatawag itong A Man, ang pagmamalaki o pride. Ito ang kaaway na umaatake lamang sa mga nananalo. Kaya naman ito ang pinakamalupet sa lahat. Hindi nito nilalabanan ang iyong disiplina. Nagiging disiplina mo ito. Makinig kang mabuti dahil ang kaaway na ito ay sumira na ng mas maraming masters kaysa sa lahat ng iba pang kaaway na pinagsama-sama. May kwento tungkol sa isang monghe na nagngangalang Hui at ang kanyang pagbagsak ay magsisilbing babala sa ating lahat. Ginugol ni Monk Hui ang 20 taon para perpektuhin ang kanyang disiplina. Gumigising siya bago sumikat ang araw ng walang palya. Nagme-meditate siya sa gitna ng nakapapasong init ng tag-araw at nagyeyelong lamig ng taglamig. Tinalo niya ang bawat pagnanasa, bawat distraction, bawat kahinaan. Dumadayo pa ang mga estudyante mula sa malalayong lugar para matuto sa kanya. Tinawag nila siyang ang bundok na di natitinag. Isang umaga, may isang batang estudyante ang nahuli sa pagdating sa meditation.
Sumabog ang galit ni Hui na parang bulkan. Pinagalitan niya ang estudyante dahil sa kawalan ng disiplina, dahil sa pambabastos sa practice, dahil sa pag-aaksaya ng oras ng lahat. Pero nang gabing iyon, hindi makatulog si Hui. Napagtanto niya ang isang masakit na katotohanan. Ang kanyang disiplina ay naging kanyang Diyos at siya ay naging bilanggo nito. Ang kanyang pagkakakilanlan o identity ay nakatali na ng mahigpit sa pagiging disiplinado. Kaya ang anumang imperfection sa kanya man o sa iba ay nagtitrigger ng matinding galit. Sa loob ng isang buwan, gumuho ang kanyang perpektong routine. Ang disiplinang binuo niya ng 20 taon ay naglaho na parang hamog sa umaga. Ganito kumilos ang A Man. Ginagawa nitong baluti ang iyong disiplina, tapos kukumbinsihin ka nito na ang baluti ay ang iyong balat. Hindi mo na nakikita ang disiplina bilang isang kasangkapan o tool. Nakikita mo na ito bilang ikaw. Ang ako ay disiplinado ay nagiging mas mahalaga kaysa sa kung ano ba talaga ang layunin ng disiplina. Ang mga sintomas ay banayad pero nakamamatay, paghuhusga sa iba dahil sa kawalan nila ng disiplina, pakiramdam na mas mataas ka kaysa sa iba dahil sa iyong routine, panic o takot kapag nasira ang iyong schedule. At ang pinakamasama sa lahat, ang pagkalimot kung bakit mo ginusto ang disiplina sa simula pa lang. Tanungin mo ang sarili mo, naging mayabang ka na ba dahil sa iyong mga achievements? Naiinis ka ba sa mga taong tamad? Kung oo, nasa loob mo na ang A Man. Kaya paano mo matatalo ang isang kaaway na nagtatago sa loob ng iyong tagumpay? Ang sinaunang lunas ay nagmula sa Zen Buddhism. Tinatawag itong Shoshin or Beginner's Mind Protocol. Ito ang susi para hindi kainin ng sarili mong ego ang iyong progreso. Kailangan mong matutunan kung paano kalimutan ang iyong galing. Narito ang Shoshin, ang Beginner's Mind Protocol. Tuwing umaga, bago mo simulan ang iyong disiplinadong routine, gumugol ka ng 30 seconds para kalimutan ang lahat ng alam mo tungkol sa disiplina. Lapitan mo ang bawat gawain na parang hindi mo pa ito nagawa noon. Magsipilyo ka na parang ito ang unang beses na hawak mo ang sipilyo.
Mag-ehersisyo ka na parang kakatuklas mo lang kung paano gumalaw. Magtrabaho ka na parang hindi ka pa nakalutas ng problema. Hindi ito pagpapanggap. Ito ay pagkilala na ang A Man ay nabubuhay sa expertise. Nabubuhay ang kaaway na ito sa pakiramdam na master ka na. Ang beginner's mind ay ginugutom ang kaaway na ito. Narito ang iyong daily humility checkpoint. Tanungin mo ang sarili mo araw-araw, ano ang gagawin kong iba kung wala akong disiplina? Ang sagot dito ang magsasabi kung ginagamit mo ang disiplina bilang tool o sinasamba mo na ito bilang master, dahil narito ang pinakamalaking kabalintunaan o paradox. Ang tunay na disiplina ay hindi nakikita. Hindi ito nag-aanunsyo. Hindi ito humihingi ng palakpak o recognition. Ginagawa lang nito kung ano ang kailangang gawin. Tapos ay naglalaho na. Naalala mo ang sinabi natin sa simula? Ang pinakamalakas na mandirigma ay hindi iyong mga lumalaban ng pinakamalakas, kundi iyong mga nakakakilala kung sino talaga ang kalaban. Pero may isa pang huling katotohanan na magpapabago sa lahat. Ito ang sikreto na naghihiwalay sa mga trying hard at sa mga tunay na master. Ang pinakamatibay na disiplina ay mukhang walang disiplina. Ang tunay na disiplina ay gumagalaw ng walang pagsisikap, umaangkop ng walang pakikibaka, nagpapatuloy ng walang sapilitan. Kapag tinanong ka ng isang tao kung ano ang iyong sikreto, wala kang maipapakita sa kanila. Dahil ang tunay na mastery ay hindi nakikita kahit sa sarili mo. Ang pagdaig sa A Man ay nangangahulugan na ginagamit mo ang disiplina para maging mas mahusay ka. Hindi para maging mas mahusay ka kaysa sa iba. Ngayon, taglay mo na ang parehong kaalaman na lumikha ng mga matibay na mandirigma, mga naliwanagan na monghe at mga lider na humubog sa mga imperyo. Ang apat na kaaway ay hindi na nakatago. Ang kanilang mga sandata ay nabunyag. Ang kanilang mga pattern ay namapa. Hinarap mo si Ye Wo, ang pagdududa. Tinalo mo si An Yi, ang komportableng pagwawalang kilos. Napigilan mo si San Luan, ang espiritong watak-watak, at inilagay mo sa lugar si A Man, ang pagmamalaki. Ang tanging tanong na mahalaga ngayon ay, aling kaaway ang nananalo sa buhay mo ngayon? Ikaw ang pumili. Piliin mo ang tatlong hininga. Piliin mo ang Control Discomfort Protocol. Piliin mo ang 90-second reset.
Piliin mo ang beginner's mind. Piliin mo ang iyong kalayaan. Ito na ang oras para simulan ang iyong paglalakbay. Kung ang nilalaman na ito ay nakaantig sa iyo sa anumang paraan, mag-subscribe sa channel, i-click ang notification bell at mag-iwan ng komento dito sa ibaba.